Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pakakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan at huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos ng hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Lindo Palisok, Mike Tayo, Commento, Cheryl Areola from Bicol, Ryan Labisti, John X. Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Bagagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bubis, Lordan Mo Commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Kulo TV, at Rons Marcelino, Ronald Satur Commented, Rodel Ladra, Jasmine Yamasia, Tripoli Commented, Nestor Ramos. At shout out po sa inyo lahat. Ang hindi ko nabanggit po ay sisya po kayo, shout out po sa inyo lahat. At sana po huwag po kayong magsawang pong mag-subscribe po sa akin. At tumulong po. Kung tutulong po kayo, sana po lubos-lubosin nyo na po. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung walang kamatayan sa gitna ng labanan, hindi mamatay sa masamang pagkakataon po.
Dasalin o bigkasin bago manaog ng bahay. Sa nagagalit sa iyo, banggitin ang salitang ito at makakasakit kung di nila alisin ang galit sa iyo. Kung halimbawa po ang sa nagagalit sa iyo, banggitin ang salitang ito at magkakasakit kung di nila alisin ang galit sa iyo. Kaya napaka-importante po ito na orasyon din po. Ito rin ay salitang ginamit ng ating Panginoong Hesukristo nung itali siya sa santong kamatayan upang hindi ito mapagana ang pangalawit ng laban sa kanila ang sa mga magagaling na lalaki. Banggitin ito at hindi gagana ang kanilang mga tangan at sila'y maglulumo, at gamit din ito pang hawi ng ipo-ipo o buhawi, at ito'y mahahawi o mapupugnaw, mawawala. Ipo lamang sa hintuturo at sabay ituro at ito'y mapupugnaw. Sana po naintindihan niyo po niyo kung ibig sabihin po. I-rewind nyo na po kung halimbawa po hindi nyo po naintindihan. Ulitin nyo po yung video para maintindihan nyo po. Napaka-importante pong orasyon na ito, aking ibabahagi po sa inyo. Ito po, isubok-subok na po ito nagagamit na aking i-share po sa inyo para malaman nyo po na nagbabahagi po ako dito ng makapangyarihan salita na galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung gusto nyo po, ulitin ko po para maintindihan nyo po. Sana po maintindihan nyo po at kung po ang walang kamatayan sa gitna ng labanan, hindi mamamatay sa masamang pagkakataon. Dasalin ito o bigkasin bago manaog ng bahay. Sa nagagalit sa iyo, banggitin ang salitang ito at magkakasakit kung di alisin ang galit sa iyo. Ito rin ang salitang ginamit ng ating Panginoong Hesukristo noong itali niya si Santong Kamatayan upang hindi makapangalawit ng laban sa kanya. Sa mga magagaling na lalaki, banggitin ito nang hindi gagana ang kanilang mga tangan at sila'y manglulumo.
At gamit din ito panghawi sa ipo-ipo o buhawi. Ito'y mahahawi o mapupugnaw, mawawala. Ipo sa hintuturo at sabay ituro ito at mapupugnaw. Sana po naintindihan po niyo ang aking ibig sabihin po. Narito po ang orasyon po. Usalin po lamang ng 3 beses po. Kung gagamitin po niyo sa buhawi, ihipo sa hintuturo po. Ang ibig ko sa hintuturo po ay yung, di ba, kaway po ito, ito yung hintuturo. Ihipo niyo dito sa hintuturo ng 3 beses po ang Actum Ocrum Ocdum, Actum Ocrum Ocdum, Actum Ocrum Ocdum. Tapos ituro niyo po yung buhawi at siya ay mapupugnaw po na kon po. Sana po nagustuhan po niyo aking binahagi po na po, napakabisa po itong orasyon na ibibahagi ko po sa inyo. Tiwala lamang po kayo at magtitiwala rin po ang orasyon kung may bukal po kayong kalooban o nananalig po kayo sa Ama makapangyarihan sa lahat, ay kakasi po sa inyo ang mga orasyon na aking pinagkakaloob sa inyo. Ang mga binabahagi ko po sa inyo ay mga galing po sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na mga orasyon. Sana po intindihin nyo lagi at pakaingatan po. Huwag niyo pong subukan pong paglaruan po. Kung halimbawa po wala pong kabuluhan po yung ginagawa po ninyo na huwag niyo subukan. Ito ay magagamit po niyo lamang po sa masamang pagkakataon po, yung talagang kagipitan po, biglang pangyayari po. Kaya dapat po maisaulo po ninyo at isulat po niyo na lamang po sa inyong mga notebook para may magamit po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga kon po, hindi po nagsasawa manood po ng YouTube channel ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo palagi. At tatanawin ko pong napakalaking utang sa inyong lahat. Utang loob na sa inyong lahat. Sana po huwag po kayo magsawa na subaybay at isulat niyo na po sa isang notebook para may magamit po kayo. At tiwala lang po sa inyong mga ginagawa at focus po kayo sa inyong ginagawa. At ikakasi po sa inyong ang orasyon nito kung talagang gagamitin po nyo na huwag niyong paglaruan po. Maraming salamat po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.